Ito yung ginagawa naming betadine guys sa probinsya, yung alternative na pamamaraan namin kapag walang betadine sa probinsya or sa sa gubat ka tapos nasugatan ka, nahiwa yung uh, nahiwa yung kamay mo or yung ano man nasugat, nasugat sa'yo tapos madugo. Ito yung yung talbos ng Hagonoy guys, napaka-effective nito. Pinakatalbos niya yung yung dulo or yung malambot man niyang dahon, kasi yung yung matanda niya ng dahon matigas na yan. Ito yung malambot niya, yung sa dulo mala, ano pa to, makatas siya, kaya ito yung maganda ilagay guys. Ang gagawin mo nito, durugin mo siya, lagyan mo ng tubig ng konti, konti lang, or dura, uh, ano mo, lawayan mo or nguyain para lalabas yung katas, tapos yung ipiga mo sa mismong sugat. Kapag lumabas yung katas, ipiga mo sa sugat, tapos yung yung natira, uh, yung natira nito, itapal mo sa sugat, tapos i ibalutan mo ng tela. Napaka-effective dito guys. Hindi ko alam yung, yung scientific na explanation kung bakit tumitigil yung dugo kapag ka in-applyan natin ito, pero based sa experience ko, uh, kaya nga gusto kong ibahagi ito, ay napaka-effective nito guys ng Hagonoy. Kasi yung mga panahon na nagagapas pa kami, ito yung pinakadulo ng daliri, kadalasan talaga nadadali ito, ito yung pinakadulo ay madugo guys, kasi yung, yung karet, ibang klase yung talas nun, ma masakit talaga, mahapdi kapag nasugatan ka ng karet, ng gapas. At ito yung ginagamot ni tatay kapag na, yun nga, nasugatan ako, uh, kumuha lang siya nito kasi marami naman to sa gubat ko saan saan lang ito tumutubo. Kumuha lang siya nito, tapos si nginuya niya yung katas, yung piga niya sa sugat ko, tapos tinapal, tapos nilagyan ng tela. Talagang effective guys, na natigil talaga yung dugo. Kaya yun gusto kong ibahagi sa inyo guys, at napaka-effective nga ng Hagonoy nito. Marami pang herbal uh, herbal plant nito guys, yung Hagonoy na sinasabi. Marami pa tong benefit sa atin. Uh, yung iba, kapag mataas yung acid, kinakain nito guys, yung dahon nito, kinakain. Tapos yung, yun nga, yung, yung some infection sa balat or yung open wounds, tsaka yung, yung pampatigil ng dugo, napaka-effective effective niyang Hagonoy na to guys. Kaya gusto ko rin ibahagi sa inyo. Uh, at sana may natutunan kayo sa video ito guys. Maraming maraming salamat sa mga nagpatapos ng video ko nanood, at marami pa akong ina-apply sa aking YouTube channel ng mga tip, tutorial at mga useful tip na personally na experience at gusto kong ibahagi sa inyo. Marami pa akong ina-upload sa aking YouTube channel. At kung gusto niyo ng magandang video, please support my YouTube channel, subscribe and hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.